Oh, magandang magandang umaga guys. O magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Kung saan sulok kayo sa mundo, o magandang magandang araw sa inyong lahat. Ito naman guys, kay bahala naman tayo dito. Yan ang tubig ko. Kaya hindi tayo mga pangisda ng ano, umaga. Kasampa yung service ko rito sa taas oh. Ito yung service ko, nakasampa rin eh. Eh, hindi tayo mga pangisda na umaga. Subukan natin mangisda sa ano guys, sa hapon. Sana pagpalain tayo makakahuli. Sa ngayon pala, hindi tayo mga pangisda ng ano, umaga talaga kasi tiyagaan natin mangisda ng hapon. Sana makapalain tayo makarami. Ah, kuha ba na guys, pang bigas-bigas pa. <laughs> Sa pang ulam. Ah. So, oh, bago kami ano, eh, paano kayo guys, mga chat out muna yung mga subscriber ko dyan. Lalo pa sa mga bagong subscriber, chat out po. O sa mga viewers, chat out. O sa lahat ng nagpi-fishing, chat out po. Sa lahat ng mga angler, chat out. O sa lahat ng maniniksay, chat out po. O sa lahat ng sumusuporta, salamat po sa patuloy niyong suporta. Hey guys, kay abang lang guys pagka nakarating mo na sa spot kasi sa hapon pa kami mangingisda. Ay, dito pala ako sa bahay guys. Ah, kakape pa lang tayo ngayon. Sa update ko na, update na to guys pag ano, nakarating kami sa spot. Sa spot na lang tayo magkita-kita. Eh guys, salamat. Eh lulusong kami sa hapon. Yan guys, oh, tubig dito oh. Ayan oh. Lubog na naman yung amin guys. Ah. Eh guys, kay abang na lang guys, kay lulusong tayo ng hapon. Okay, salamat.
O guys, nandito na tayo sa spot. Eh, di lang namin na-videohan guys yung paglatag namin. Ito, eh, umpisa na natin kaltak to para mag-ipon yung isda sa gitna. Nakakuha tayo ngayon guys, mga ano. Kuha tayo ng pambinta, pang-ulam. Sana makarami. Padiskarte ng ano, pangbili ng bigas. Ah.
Lalim na naman tubig ngayon, kaya lumabas tayo ngayon guys, mga alas tres ng hapon. Ito, nakarat bago kami nakarating ng spot, alas mga four thirty na. Ito, mga alas singko na yata. Sana makakahuli tayo dito. Eh guys, abang na lang guys, pagka kinapa ko na. Oh. Oh, ito na guys, umpisa na natin kapa. Sana makakadiskarte tayo dito. Kuha tayo ng pambigas-bigas. Ah. Oh, kapa-kapa na. Oh, ito guys. Unang huli natin, oh. Bangus. Ah, malaki-laking bangus na to. Oh. <laughs> Oh. Bangos ang unang huli natin guys. Sana masundan pa. Ah. Sana mayroon pang bangus. Tandaan natin kapa. Sayang pag nakalusot. Ah. Balik pa natin. Oh, kapa-kapa uli para masundan. Oh, ito guys. Sundan huli natin, oh. Bulig. Ah, kadagdag na tayo ng bulig. Ah. Kapa. Eh, talaga hindi siya makawala. Eh, nakakagat ang lambat. Uh-huh. Ah, sana masundan pa yung bulig. Kapa-kapa uli para masundan. Oh, ito guys. Oh, good size, oh. Tilapia. Madilim na. Mag-aalas sais na. Sana makakadagdag pa tayo. Pag nakahuli kami ngayon guys, sa umaga lang namin pakitang huli, kundi pag-uwi namin mamayang gabi. Sana makakadagdag tayo ngayon. Kahit hindi naman tayo mga pangisda sa ano guys eh. Sa araw, ay sa gabi tayo mangingisda. Medyo malalim pa nga dito eh. Nakaraan dito medyo mababaw lang eh. Ngayon medyo malalim. Aba dito baka mayroon pa. Kuha tayo ng pambigas-bigas. O ito guys. Oh. Kahuli rin tayo, medyo malapad-lapad. Ah. Kadagdag din. Sa wakas. Salamat Lord, nakakadagdag din. Sigurado na pabigas-bigas na yan. Oras pag na ipon. Sana mayroon pa rito. Oo, kapa-kapa. O ito guys. Sundan uli. Good size. Ah, kadagdag din. Ah.
Oh, sayang nakawala. Laki sana. Oh, kapauli. Oh, ito guys. Oh, kadagdag na tayo. Madilim na guys, oh. May ilaw na yung highway, yung N L E X. Ay, ilaw na. May ilaw na ron. Gabi na. Ay, ito meron pa. Kaya na wala. Ah, ito pa. Oh, good size. Ah, good size. Ay, madilim na. Alas sais na imedya. Sana mayroon pa rito. Dag. O, ito guys, yung huli natin, oh. Nakahuli naman tayo dito. Eh, hindi naman na tayo makapag-video ngayon guys. Kasi gabi na eh. Mag alas siyete na ng gabi. Oh, maliwanag na nga yung highway doon, oh. Eh, babagsak pa tayo ngayon. Sana madagdagan ba yung huli. Abang-abang na lang guys sa pag-uwi namin sa bahay. Doon na namin ipakita yung huli namin. Hindi tayo makapag-video ngayon kahit gabi. Wala naman tayo dalang ano, flashlight. Ito lang talaga yung huli natin, oh. Nakahuli naman tayo dito. Eh guys, kay abang-abang lang sa pag-uwi namin, saka na ipakita yung huli. Okay guys, salamat.
Yan guys, karating na kami sa bahay. Halos mga alas dos na ng umaga guys, yung dumating tayo. Ayun, huli natin guys, oh. Eh, marami din tayong tilapia. Saka yung itong ano natin guys, bikaw. Nakatat, nakalimang pirasong, naka limang pirasong bulig tayo. Salamat tayo sa Panginoon guys. Ang ganyan rin grasya yung binigay ngayon. Oh, pasalamat ako guys sa suporta nyo. Sa patuloy yung suporta. Oh. Ngayon lang guys, kaya nakahuli naman tayo ngayon. Ano na guys, may, may ibenta yan. Yung ano natin guys, yung tilapia natin eh. Medyo, medyo, medyo marami-rami din yan. Yung bikaw natin, oh. Halos mga, mga isang kilo kalahati rin yan. Salamat tayo. Nakahuli rin. Nakakuha rin ng ano. Pangbigas-bigas na naman yan pag naibenta. Oh, andito na yung video ko guys. Maraming salamat.